So ayun guys, yaon kita ngunyan digdi sa Tower Obelisk, siyempre uh, may tindahan digdi si ate. Mahiling nindo uh, ano ini? Uh, Len Len sa Food Hub, igwa man siyang mga ano digdi, mga tusok-tusok ayan. So mga dai patabi diyan nagkaturusok, magdigdig tabi kamo sa ano. Tadakulon sa tabi digdi nga siyang tinda na tusok-tusok. Oh. So mga dai tabi pa diyan natutusok sa February fourteen, magadigdi tabi kamo ta mas maray pa niya ining uh, ano, mas maray pa ining fishball natusok na, pero kamo dai pa. Kaya kung muya tabi nindong makata na kinatusok na, magdigdi tabi kamo sa Lens Food Hub. Digdi lang po iyan sa Sawangan Park, Legazpi City. O, di ba? At tabi man uh, dakulo na may nagtitirinda digdi. Uh, kumahiling nindo si Kuya, isabay ko na ining kay Kuya. Mahiling tabi nindo, ano ini? Kuya, ano ini? Ha?
Dolcis de Maria.
Dolcis de Marias. Ayan guys, may Dolcis de Marias. Mga masiramon guys ang sa iyang ano oh. Mga siramon ang sa iyang cookies. Ayan, iba-iba nga ano kang cookies. Digdi. Oh, digdi lang tabi iyan, mahiling nindo, digdi lang po sa gilid kang uh, highway. Digdi po sa ano, digdi po sa uh, Sawang, oh, Sawangan man sa kuya. Ano ini? Obelisk Tower. Ayan, Obelisk Tower. Siyempre, ini si ate. Kaya dinigdi ko, ta, saro po ini sa followers ko. Ayan, dinigdi ko siya ta, uh, muyaman mahilingan sa iyang ano. O, di ba? Magayon-gayon pati si ate. Oy, ate, ano, igwa ka ng ano? Igwa ka ng agom? Ah, igwa pala na agom si ate. Kaya, sa mga day pa dyan na agom iyo. Lalo na sa mga day pa nagkaturusok, abay, maga, magladig di sa natabi ka mo sa Lena Food Hub. And siyempre, igwa man tabi digdi si kuya, kung mahiling tabi nindo. Ayan, igwa man siya siya digding ano, igwa man tabi siya digding mga, anong ini ngaran kini? Igwa man tabi siya digding mga noodles, ayan. Kung uh, kulang tabi ka mo sa init, ay lintian magpainit ka mo taon digdi pa sana, sa noodles pa sana ni kuya, mainit na kamo. Ayan, sa mga day tabi diyan nagkairinitan ngunya na February fourteen, ha. Magdirig di tabi ka mo, digdi sa Da Canton Kariton. Ay lintian, maray pa ini, may kanto na kamo. May kanto na lamang sa February fourteen. Baka na ipatabi ka muna kakanton dyan. Ay huni tabi digdi igwa ng pansit kanton. Ay Diyos ko na sana. Thank you. Ayan yaon kita digdi sa Legazpi Obelisk. Thank you very much. Oh guys, barakal na kamo. Magdigdi na kamo kay uh, Kuya pag nahiling nito ang gwapong ini, lintian mga masiramo nan sa iyang luto. Sabaw pa sana. Ay Diyos ko. Sabaw pa sana. Oh, para dahil di si Kuyang taga tiyo na igahanap ko na pagdidilaan pa sana, nabuka na. Sa indaw tabi kay ito ang igwa. Iyo ko ang igahanap pero da itabi digdi kay ito. Kaya madumang kami sa balyo. <laughs> Thank you. Thank you, thank you. So ayun guys, yaon kita ngunyan digdi sa Sawangan Park, Legazpi City. At ayan guys, kung makikita nyo guys ang uh, ano, makikita nyo ito si ate, sa kuyang followers ini.
Kaya kung mahiling nito tabi guys, pag ma-order tabi ka mo kay mami na may bunay, ayan. Dahil tabi mag-order kay duwang bunay iyo, ta ang apod tabi kayan mami may duwang bunay bunay. Ayan, may bunay lang po, saro lang po dapat. Kaya ayan guys, ay, yaon kita ngunya digdi sa Sawangan part. Ayan si Kuya pag nahiling tabi nindo, ayan masiramon ang sa iyang uh, mga ano, may mga rabot. Ayan, may mga rabot. Isas, nahiling tabi nindo. Ay, Diyos ko, nasa na. Mainiton pa yan, mas mainit pa tabi dyan sa jowa nindo. Kaya tabi, isas, pakahali nindo sa aga, sa February fourteen, pakahali nindo tabi magbayubo kang mga masitas dyan, magdiretso tabi ka mo digdi ta magpainit. Ayan, mainiton tabi digdi ang sabaw-sabaw pa sana. Ay sus, masiramo na. Kaya guys, yaon kita ngunyan digdi sa Sawangan, ngani maga merienda kay uh, Kuya, ano ini yan? Pangalan ni Kuya? Ano? Bamboys. Ayan, Bamboys, mami. Ayan, kung naipakatabi ka mga jowa dyan, digdi tabi, iguana kabi ka mo kay mami. O, sa February fourteen ha, day tabi paglingaw-lingawan pakahali nindo dyan. Sabi sa nangani ni Boy Lado, dai na tabi kay puhan itaram. Ayan, aram na ninduan. Kaya yan, guys, pakahali tabi nindo duman. Magdiretso tabi ka mo digdi ta nganing magkusog-kusog. Magkaon uh, tabi ka mo, mag-order tabi ka mo kay ate. O niya, saro man ini kay ate. O, pag nahiling tabi, eh,
Shout out, shout out sa ano, dyan sa Isidro sa Briobo family.
ah, ah, pag nahiling tabi nindo yan si ate, nasa tamang tawo na kamo. Yao na tabi kamo duman sa pinakamainit. Pinakamainit ang nahiling. Pag nahiling nindo si ate, ay nako. Yao na tabi kamo digdi sa ano, tamang tawo, nasa Sawangan part kamo. Isos bata mga masiraman ang sa indang mga luto. Oh. Ayan guys, thank you very much.